Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang wish ni very controversial representative, no, ng Ako Bicol, Representative Zaldy Co. Nanawagan po siya ng due process at protection para sa pamilya kung sakaling uuwi siya dito sa Pilipinas. Medyo may nag-comment nga dito ang kaibigan ko si Bob Reyes, scared of Kara David's wish na mamatay na lahat ng mga kurakot, no? Nakakainis, nakakagalit na mga ganitong politiko ang niluluklok natin palagi, no, sa posisyon sa gobyerno. Marahil ang kalakaran ng politika dito sa Pilipinas ay una-una, koneksyon, pangalawa, pera para tumakbo ka sa politika. Karamihan po, I can say siguro mga 98%. Kung sikat ka, may edge ka. Kung may pera ka, may edge ka rin. At kung may connection ka sa mga politiko, sumabay ka sa kanila, may mga advantage compared sa mga tumatakbo na wala talagang connection or pera sa politika. Ito po ang nangyari din, no, sa kay Representative Zaldy Co ng Ako Bicol. Nandun po siya sa abroad, sa Amerika, sa Paris, o saan saan. Nadawit ang kanyang pangalan bilang isa sa mga maraming humihingi ng porsyento, bilyon-bilyon ng pesos, no? Billions of pesos, hindi lang milyones. Pinapalabas, may negosyo siya, pero nakinabang talaga siya. Walang aamin, pero ano naman ang mga witness yon? Gawa-gawa lang ng mga balita. So sa news natin ngayon, News 5, nanawagan po siya ng due process, protection para sa pamilya. Takot ka rin pala, no? Congressman Zaldy Co, sa sarili mo at sa pamilya mo na babalikan. Pero hindi ka natakot na nangupit ng pera sa mga ghost projects, no? Sa flood control projects. Aligasyon po 'yon ng mga state witness sa ngayon, no, na bumaliktad na sa DPWH. Inamin ni Ako Bicol Representative Zaldy Co na nangangamba siya sa kanilang aabutan pag-uwi sa Pilipinas dahil tila nahatlan na siya ng publiko, nahatulan, no, <laughs> ng publiko kaugnay sa ibinabatong aligasyon laban sa kanya. The false, baseless, and politically charged statements recently made have condemned me in the court of public opinion and have stirred public hatred against my family and me. Bahagi ng mensahe ni Co sa kanyang September 25 letter kay House Speaker D.
Di bakit hindi ka pa umuwi? <laughs> Matagal na. Dahil dito, umaasa ang kongresista na mabibigyan siya ng due process at matiyak ang kaligtasan niya at ang kanyang pamilya pagbalik niya sa bansa. <laughs> Oo. Ano ba masasabi ng mga netizen? Nangyari dito, parang ano pa siya? Victim. According to your former security in the Senate hearing, you have 90 security personnel, so nothing to worry about your safety. Wow, 90 pala, marami. The feeling of VP when you make a spectacular show, but unlike you, hindi siya nagtago. The aid of legislation pa rin yan. May death note ka na, sir. Kara David's birthday wish will come true. <laughs> Some demand that Discaya meaning guilty. What goes around comes around. Anyway, pray na lang natin na makauwi siya dito at harapin po ang mga kaso, no, or aligasyon ng katiwalian, no. Yun na po guys, ano ba masasabi nyo sa video natin? Maraming salamat pala guys sa inyong panonood sa aking channel at pag-subscribe. Kung wala kayo, wala din ako dito. Hindi po ako magsasawa magpapasalamat po sa inyo. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam guys. See you in the next video. Please subscribe guys ha. Ingat po tayo ngayon sa Bagyo Opong. Thank you for watching.